What's up, Kadondo? You good?
Me good!
Me good! Welcome to
Welcome to number one!
Number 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 one!
Eh, one! Number one! Eh!
Number one!
Woo! Ha! Ang dami, oh. Okay. Ayan, oh. Ayan, oh, para bukas. Diba? Ah, ang ganda, ang kapal, oh. Ang lamig, oh. Diba? Oh, twenty-three din to, oh, para bukas, oh.
Ang ganda, oh.
Oh, grabe, oh. Oh, diba? Ang ganda, oh, twenty-three, oh. Oh, diba? Swag. Look, oh, swag, oh. Oh. Diba? twenty-three din to, oh. Quality. Magtataglamig na.
Ayan, tignan mo yung mga nirestock nila, oh.
Grabe, ang gaganda ng design, no?
Dami, oh.
O, ayan mga bro, punta na kayo dito bukas, oh. Ah, nine o'clock, bukas na sila. Ah, kamastas, kamastas. Ah, okay. Ah, ito yung mga fifteen riyals nila.
Ang ganda, oh.
Oh, fifteen riyals, oh. Ang kapal ng tela.
Polo shirt.
Di ba? C four ang brand niya.
Makapal ba?
Maka-, makapal, oh, di ba?
Makapal, oh.
Oh. Oh, ito pa, oh.
Ganda, oh.
Oh, di ba?
Hmm, sige lang.
Oh. Ayan pa, oh.
Oh. Madaming mga design.
Di ba? Ay, eto mga suot namin, dito to lahat. Yan, oh, di ba?
Number one, one, two, three.
Number one.
Sayo ka, one, two, three.
Number one. Oh.
Number one.
Okay na. Ano, ol Yan, ah, Olaya View, di ba?
Oh, saan ba, saan ba located ito, Kuys?
Olaya View.
Olaya View Mall?
Oo, pag pumasok kayo sa, pwede kayo pumasok sa may Almasa, lalabas kayo sa likod. Paglabas nyo sa likod, makikita nyo na yung shop number one.
Oo, yan. Number one.
Pwede rin sila pumunta dito sa may harap mismo, di ba?
Ah.
Sa may parking, Olaya View. Tapos dadaan dyan. Ayan na, number one.
Oh, pakita mo nga yung mga ano, oh, inaayos na nila, oh.
Oh, dami oh. Grabe oh. Ayan oh.
Bulto-bulto, ito, oh, Kuys.
Para bukas oh. Oh. Ayan oh.
ثلاثة وعشرين ثلاثة وعشرين ثلاثة وعشرين
Oh, twenty-three oh. Ayan oh. Ang dami sila para bukas oh, di ba?
ثلاثة وعشرين
Ito swag to, swag oh. Para bukas oh. Ayan oh. Oh. Di ba?
جديد
Ayan oh, panlamig pala to oh. Oh.
جديد
Oh, para bukas to nire-ready nila oh.
سواق سواق ثلاثة وعشرين ثلاثة وعشرين ثلاثة وعشرين ثلاثة وعشرين سواق number one number one.
Ayan oh, swag. twenty-three. Ito, ang ganda rin to oh. Swag. Punta na kayo dito. Bukas ng umaga, alas nuwebe, bukas na sila.
nine to alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng madaling araw.
nine, nine to twelve. Sa? Sa Tisa, sa Itnash. Close.
Number one.
Thank you, thank you. Number one. Yan, number one.
Number one.
Yeah, number one.